Sige na nga, basta sir sa atin lang ito ah. Huwag niyo masasabi kahit kanino man, lalo na sa kapwa ko guard sa subdivision. Ang sabi ni David, oo naman, mapagkakatiwalaan mo ako sa ganyang bagay. Ang pangako ko kay David. Yung unang experience ko sir eh doon sa isang condominium building, na unang assignment ko nung pumasok na akong guard. Night shift ako noon at roving guard ako. May isang unit owner doon na may asawa at mga anak na ang madalas akong batiin sa tuwing magsasalubong kami. Alam ko naman na pamilyadong tao siya, kaya hindi ko binigyan ng malisya ang madalas niyang pagbati sa akin. Ang panimulang kwento si David. E papaano naman niya nagawa iyon sa iyo? Di ba doon din nakatira ang pamilya niya? Ganito yun sir, dahil ako nga ang night shift, sinisigurado ko na sa swimming pool ng building ay wala nang naliligo after ten p m Alam niyo na, maraming pasaway sa rules ng building. Isang gabi yung unit owner na iyon ang naliligong mag-isa at lagpas ten p m na. Kaya naman nilapitan ko siya at pinakiusapan. Mabait naman siya at sinunod niya ako. Pag-ahon niya sa swimming pool at tila pinulikat siya. Nagpatulong siya sa akin at inakay ko naman. Matapos makapagpunas ng kanyang katawan ay sinabi niyang masakit pa din ang kanyang isang paa. Muli niya akong pinakiusapan na ihatid siya sa unit niya. Siyempre, tinulungan ko siya. Ang pagpapatuloy ni David. So anong sumunod na nangyari? Dun ba sa loob ng shower room nangyari ang first experience mo? Ang mga tanong ko sa kanya. Hindi doon siyempre. Ganito yun sir. Inalalayan ko siya hanggang sa loob ng unit niya. Nahulaan ko agad na wala siyang kasama ng gabing iyon dahil iniabot niya sa akin ang susi ng pinto at nakiusap na buksan ko. Nag-iisa nga lamang siya ng gabing iyon at ayon sa kanya, umuwi sa Zamboanga ang mag-ina niya. Sa weekend pa daw ang flight niya papunta doon para sunduin sila. Pagpasok namin sa loob ay mukhang maayos na din ang lakad niya, pero medyo iika-ika pa din. Lalabas na sana ako pero pinigilan niya ako. Nag-o-offer siya ng coffee sa akin. Hindi ko naman siya matanggihan dahil nagpupumilit talaga siya na magkape muna kami.
Nakatayo ako noon sa may sala nang abutan niya ako ng isang tasang kape. Suot pa din niya ang swimming trunks niya at napansin ko ang paninigas ng kanyang kargada. Pareho naman kaming lalaki, kaya biniro ko siya na mukhang namimiss na ng junior niya ang misis niya. Pero bigla niyang sinabi na yung nakabukol daw sa pantalon ko ang dahilan ng paninigas ng kanyang junior. Agad niya din itong sinapo. Hindi ko naiwas agad ang aking harapan sa pagsapo niya dahil hawak-hawak ko ang isang tasang mainit na kape. Ewan ko pero parang nakuryente ako sa ginawa niyang paghimas sa aking harapan. Tila naging estatwa ako ng mga sandaling iyon. Ang kwento pa ni David. Tumigil lamang siya sa paghimas nang kunin niyang mula sa aking kamay ang tasa ng kape. Matapos maibaba ang tasa ng kape sa maliit na mesa sa sala ay muli niyang hinimas ang aking harapan. Parang gusto ko na siyang pigilan at tumakbo palabas ng kondo niya. Pero parang napako ang aking mga paa sa aking pagkakatayo. Mas lalo siyang naging mapangahas. Binuksan niya ang sinturon ko at inalis sa pagkakabutones ang aking pantalon. Agad din niyang ibinaba ang zipper ng pantalon ko. Kasunod noon ang pagpasok ng kanang kamay niya sa loob ng aking brief. Hindi ko maintindihan ang aking sarili. Sa init ng palad niya ay nakuha niyang buhayin ang batuta ko. Iyon na ang naging hudyat sa kanya sa sumunod niyang ginawa. Naputol ang pagkukwento ni David na biglang pumasok ang attendant. "Sir, magpapamasahe na ba kayo?" Ang tanong ng attendant sa akin. "Ah, sige." Ang bigla kong naisagot kahit inis na inis ako sa paggambala niya sa pagkukwento ni David ng una niyang karanasan. Alam ko na medyo tinatamaan na ako sa kwento ni David, kaya medyo matigas na rin si Junior ko. Hindi agad ako umahon mula sa jacuzzi. Si David naman ay hindi na niya naisip na medyo may buhay pa ang kanyang tarugo dahil panay pa rin ang himas ko dito habang nagkukwento siya. Agad na siyang tumayo. Nakita ko tuloy ang matigas niyang batuta. Buti na lamang at nakatalikod na ang attendant at hindi na napansin iyon.
Bigla kong kinalabit si David at itinuro ang kayang tarugo. Noon siya nakaramdam ng konting hiya. Dali-dali niyang dinampot ang tuwalya niya at agad itinapis sa katawan. Gayunpaman ay halata pa din ang matigas niyang tarugo. Natawa na lang ako sa kanya. Naging sanhi din iyon ng matagal na paghupa ng katigasan ng aking junior. Pakisabi sa attendant na susunod na lang tayo. Ang pakiusap ko kay David. Matapos sabihan ni David ang attendant ay nilisan na din niya ang jacuzzi room. Agad na din akong umahon at tinungo na namin ni David ang shower area. Wala naman kaming kasabayan sa shower kaya hinatak ko siya sa isang shower cubicle upang sabay na kaming mag-shower. Niyapos ko siya at bigla kong hinalikan sa bibig. Nakailang segundo din ang halikan namin nang bigla siyang pumiglas. Sir, mamaya na po yan. Baka may makapansin sa atin. Ang pag-aalala ni David. Sorry, ang nasabi ko na lamang. Mabilis na din kaming nagsabon ng aming katawan. Pero hindi ko talaga mapigilan ang aking sarili na panay-panayin pa rin ang hawak sa batuta ni David. Hinayaan lang ako ni David na gawin iyon hanggang matapos kaming mag-shower. Matapos kaming magpunas at isuot ang maluwag na shorts at manipis na robe, ay tinungo na namin ang massage room. Sa counter sa may pintuan ng massage room ay tinanong kami kung may preferred na masahista kami. Madalas na din ako sa spa na iyon, kaya pinili ko yung mga lalaking masahista na nasubukan ko na. May ilan na din kasi akong masahistang nasubukan sa spa na iyon na okay lang mahaplos ang kanilang harapan habang nagmamasahe. Nakadalawa na din akong masahista doon ang nadala ko sa motel at nabayaran para sa extra service. Itinuro sa amin ang room kung saan kami imamasahe. Pang-apatan ng room. Kaya naman hiniling ko na doon sa pangdalawahan kami dalhin tutal, wala naman iba pang client ang spa. Pinagbigyan naman kami at sa pangdalawahan na silid nga kami pinapasok. Kahit ganun pa man, ay hindi pwede gawin ang extra service sa loob ng room dahil sa clear sliding glass door lamang iyon na di pa sinasara ng husto. Yun kasi ang patakaran sa spa na yon. Pinaupo muna kami ng umalalay sa amin sa massage bed at sinabihan na hintayin ang masahista namin.
Ilang minuto pa ay pumasok na ang dalawang lalaking masahista. Namukhaan ako kaagad ng dalawa at binati ako. Yung isa sa mga masahista ay nakapagbigay na sa akin ng extra service. Yung isa naman ay hindi ko pa rin napapapayag. Pero ayos lang sa kanya ang mahipuan ko siya. Time no see, sir. Ang bungad ni Leo, ang masahistang natikman ko na. Ayos lang naman, miss ko na ito ah. Ang tugon ko sabay sapo sa kanyang harapan. Wag po dito, sir, bawal yan dito. Ang biglang sambit ni Leo. Abangan ang susunod na kabanata.